Magandang araw sa iyo kapatid. Ang ating devotion po today is sa Matthew six thirty-one to thirty-two. Kaya't huwag kayong mag-alala na baka kayo kapusin sa pagkain, inumin o damit. Hindi ba't ang mga Hentil ang nababahala tungkol sa mga bagay na ito? Alam na ng inyong Ama na nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Hallelujah. Kapatid, uh, hindi ko alam kung gaano kabigat yung iniisip mo ngayon. Pero kung ikaw po ay nag-aalala sa provisions, yung material na mga bagay na meron po tayo, pagkain man yan, o pananamit, yung future plans and preparations mo para sa iyong mga anak. Bilang ama ng dalawang anak, naiintindihan ko po yan. At minsan, nagagawa talaga nating mag-worry. At ang masaklap po na sana sinisikap natin huwag mangyari is yung hindi na tayo nakakalakad ng may kagalakan at kapayapaan sa pang-araw-araw na buhay dahil clouded na nga po tayo ng pag-aalala. Kaya ini-encourage po tayo ng verse ngayong araw na huwag po tayong mag-alala. Kaya't huwag kayong mag-alala na baka kayo kapusin sa pagkain, inumin o damit. Minsan masyado po tayo nag-iisip na hindi lang pagkain at inumin eh. Iniisip natin yung career natin, paano pag mawalan ako ng trabaho, paano yung mga plano ko, paano yung mga preparations namin. Ang daming bagay. Pero kung ibobottom mo ito mga kapatid, ang necessity lang talaga natin is yung pagkain at inumin at damit for our protection. To survive. These are necessities. Pero minsan, yung mga wants natin, dumadagdag. So, even though yung mga bagay na to ay ikinakabahala at mga bagay na wino-work out din ng mga unbelievers. Pero tayo mga believers po tayo. Kaya second thing mga kapatid, kailangan nating alalahanin na tayo anak ng Diyos. Na tayo po ay pansamantalang nabubuhay lamang sa mundong ito at merong eternal life na naghihintay po sa atin where wala na pong paghihirap, walang luha, wala nang hinanakit, everything, tears, lahat po mapapalitan ng kaligayahan. Hindi na po natin pagpapaguran lahat. So hang on there mga kapatid, sikapin mo yan, huwag ka mag-alala at hindi lang yan. Ito yung pinakamahalaga. Alam na ito lahat ng ating Ama na nasa langit. Kaya nga ang Diyos ang sabi niya, ni walang sparrow or ibon na malalaglag out of His knowledge na hindi niya papahintulutan. Nalalaman niyang bilang ng iyong buhok. Minsan ganun tayo eh. Nakakalimutan natin na meron tayong Diyos na nakakalimutan natin na that He is more superior. He is greater.
sa mga need natin. At yung love po niya, hindi natin siya ma-outlove, hindi po natin siya ma-outfaith. At bilang mga anak ng Diyos, alalahanin natin na ang will ni Lord talaga sa atin is yung attitude natin towards Him in terms of faith and trust ay maging bata. Ang sabi po niya, di ba? Ngunit tinawag ni Jesus ang mga bata at sinabi, hayaan niyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag niyo silang pagbawalan sapagkat para sa mga katulad nila ang kaharian ng Diyos. Bakit ito ang nais ng Diyos? Instead na mag-worry po tayo, bakit gusto ng Diyos na parang maging asal bata tayo sa Kanya, sa ating Ama? Kasi alam niyo ba ang mga bata, hindi po nila iniisip kung ano yung kakainin nila bukas, hindi nila iniisip yung kanilang mga isusuot. Andun lang po sila, nabubuhay nila full of joy, full of security, full of peace. Bakit? Yung tiwala and faith, yung love nila sa kanilang parents nandun. So yun po ang sekreto, mga kapatid. Kailangan nating alalahanin, kailangan nating isipin na ang Diyos natin ay minamahal po tayo. At anuman ang hirap na pinagdadaanan natin ay kailangan din po nating makontento. Kaya nga sabi ni Paul, di ba, sa Philippians, alam ko kung paano maghikahos, alam ko rin kung paano managana, natutunan ko ang sekreto kung paano masayahan sa anumang kalagayan sa buhay, ang mabusog o ang magutom, ang managana o ang maghirap, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas ng loob sa akin ni Kristo. So ang source po ng ating joy and strength ay nasa Panginoon Kristo. Yun po ang lagi nating iisipin para hindi po tayo masakop ng pag-alala sa mga bagay na to. Mga kapatid, nawa na bless po kayo and God bless you all.